Hello guys, good day. So ngayon gagawa tayo ng organic feeds with probiotics. At ang probiotics natin guys, yung ginawa natin, na-mix na yan. So gagamitin na natin siya guys. So complete na itong kuan natin, mixture natin. Itong probiotics na lang idadagdag natin. Same time, kailangan din po ito para sa moisture para magawa natin yung ating organic feeds. So yan. So dati guys, pangarap ko lang ito, yung makagawa ng sarili kong pakain sa mga alaga. And ngayon nagagawa na natin guys. So huwag natin sukuan yung mga pangarap natin. So i-mix lang natin siya ng maayos para maihalo ng maayos sa lahat ng part niya. Tsaka yung moisture niya, maging pantay siya guys. So ganito lang siya kasi wala tayong mixer. Tiyagaan lang. Pero malay mo, <laughs> sa susunod guys, eh, magkaroon na tayo ng mixer natin para mas mabilis. Ito guys, pagkain ng mga pato natin. So napansin ko dun sa mga pato natin na binili guys, start na magpakain ako sa kanila ng ganito. Nag-start na din silang nangitlog. So ibig sabihin okay yung timpla natin. So ang halo nito guys, meron siyang darak, mais, okra meal, meron tayong fish meal, and then soya. Then naglagay na tayo ng probiotics natin. Okay guys, ready na siya. So tara na, pelletizer na natin. So ayan guys, pelletizer na natin yung ginawa natin, minix natin kanina. Ang bilis oh.